Naalala ko ngani na may Eden cheese pa ako, kaya naman naisip kong gawin cheese stick dahil nga malapit na ma-expired kasi naman masayang. Ito nga pala yung mga nakukuhang free namin sa mga sardinas na bundle na binibili sa grocery. Bumili ngani lang ako ng wrapper sa halagang 20 pesos. Para ngani dumami yung wrapper, yung isang piraso nga ay hinati ko sa dalawa. Mindset ba? Mindset. Medyo nahirapan ngani ako sa pagbabalot dahil nga medyo tuyo na yung nabili kong wrapper. Pero kinaya naman ng powers ko. Yung pinsan ko nga pala yung naggayat ng cheese at ako naman ang nagbabalot. Apat na Eden cheese nga pala lahat ang nagamit ko. Akala ko nga nung una ay napaka-basic lang magbalot ng cheese stick. Na-realize ko ngani hanggang patagal ng patagal mas nahihirapan ako. Dahil ngani mas tumitigas na yung wrapper, pero sabi ko nga kanina ay kaya ng powers ko. Kaya naman binasa ko na lang yung wrapper, kulang na lang ay ilublob ko yung tubig sa wrapper, eh este yung wrapper sa tubig. Hindi na nga ako nagpatulong sa pinsan ko dahil malutong na yung wrapper. Kung ako nga ay nahihirapan, siya pa kaya na hindi marunong. Baka nga nakakatatlo na ako sa pagbabalot, baka yung pinsan ko ay hindi pa makaisa. Ito nga pala yung cheese stick na hindi tinipid, hindi tulad ng nabibili natin sa kanto. Na unang kagat, wrapper agad. Mas maganda ngani na tayo mismo ang gagawa dahil makakasigurado tayo na hindi tinipid sa cheese. Mas masarap ngani ang cheese stick na isawsaw sa mayonnaise, kaso nga laang hindi ako nakabili. Pero ayos laang yun dahil nakatipid tayo sa puntong ito. Char! Pagtapos ko ngani sa pagbabalot, ito na ngani lahat ang ating nabalot na cheese stick. Kitang-kita nyo ngani na butog sa laman ng ating cheese stick. Tapos ko ngani i-model ang ginawa kong cheese stick ay pupunta na akong tindahan para doon ko lutuin. Ready na nga pala dito yung paglutuan ko at mainit na rin yung mantika. Sinalang ko na agad ngani yung cheese stick na aking ginawa. Konting mantika nga lang ang pinalagay ko kanina. Dahil ngani sakto lang din naman ang ginawa kong cheese stick. Habang nagaluto ngani ako ay tinanong naman ako ni nanay kung ano yung nagawa ko. Sabi ko ngani, mga kaniknik, ay nagaluto ako ng merienda na para sa lahat. Char! Ito na ngani pala yung second batch na aking isasalang. Sa paglalagay ko ngani isa-isa, pati ngani yung dulo ng daliri ko ay nasawsaw sa mantika. Iba naman dulo ng daliri ay gagawin cheese stick. Ay, aroy. Hinang apoy nga lang pala yung ginawa ko para hindi agad masunog yung cheese stick natin at para malutong at masarap kainin. Kung kayo ngani ay may mga cheese kayo, gumawa na rin kayo pang merienda na cheese stick para sa pamilya nyo. Pagtapos ko ngani magluto ay pumunta na agad ako sa terrace para magmerienda. Isang subo ko nga lang agad ay napaso agad ako dahil nga pala bagong luto ito. Tinawag ko na rin nga pala yung mga pinsan ko para magmerienda. At yun lang naman ang ganap ngayong araw, mga kaniknik. Uy, baka naman hindi ka pa nakaka-follow sa ating page, pa-follow naman po ng ating page at pa-like na rin po. At baka naman po pa-share na rin ang ating mga videos para updated po kayo lagi.